Archie Alemania nag-file ng counter affidavit sa kasong Acts of Lasciviousness na isinampa ni Rita Daniela. Nito lamang December 10, naghain ng counter affidavit si Archie kasama ang kanyang abogado na si Amir Muksan sa Bacoor Hall of Justice sa Cavite bilang bahagi ng ongoing preliminary investigation sa kasong acts of lasciviousness na isinampa sa kanya ni Rita Daniela. Ngunit maliban dito ay hindi na nagbigay pa ng ibang komento si Archie patungkol sa issue. Present rin sa naturang paghain ang abogado ni Rita na si Maggie Abraham Garduque at ayon sa kanya ay hindi pa raw okay ang actress-singer. Dagdag pa niya, sa December 17 naman daw sila nakatakdang magsumite ng sagot sa counter affidavit ng kampo ni Archie. Matatandaan nito lamang buwan ng Oktubre nang magsampa ng kasong acts of lasciviousness si Rita laban kay Archie dahil sa di umano panghahalik at panghihipo ng aktor sa kanya noong sila ay umattend ng Thanksgiving party last September 9.